Yun. Chick. Magandang hapon, Pilipinas. Yan mga kababayan, dito tayo sa labas. Lakad-lakad. Habang nagpapahinga tayo, kailangan ma-rest yung mga pagod na kalamnan. Tapos yung mga alaga natin dito. Yan. Yan. Yung isda, wala na nga lang tayo makita ng isda, oh. Ayan. <laughs> Wala nang tubig, namatay lahat. Namatay bago yung lindol, yung may video ko nun eh. Namatay sila lahat dahil sa malakas na hangin. Saka kidlat. Tapos magdamag na ulan, napuno. Ang natira hanggang sa may trapal. Kasi hindi sila nakasurvive sa lamig. So mga alaga natin. Ayan. Ito eh, pinagtripingan nila to eh. Hindi ko pa nga nabawasan. Gustong kunin ng Vietnam eh. Kagabi kinuha na sana eh. Pero mga kalokohan nila eh. Kasi mataba siya oh. Yan. Hindi ko pa nga nabawasan eh. Gusto nang gusto nang kunin yun yung mga ugaling tamad kasi sabi ko magtanim eh. <laughs> Di ba baka hindi nila alam. Pero may tanim sila doon ah. Yung Vietnam yung isa. Pero yung kumuha, yung, yung lagi kong nakaaway minsan dyan eh, sa trabaho. <laughs> Mahilig sumigaw eh. Di. Yari din yun sa akin, di ba? Di na tayo pwedeng bulahin ngayon na <laughs> may alam na, may alam na tayo konti sa trabaho. Hindi na pwede yun. Ah, so yan. Nilinisan natin konti. Hindi ko pa kinunan kasi ang nasa isip ko, paano ko muna to ba? Ito pa, tawag doon? Pag, pag tumayo na siya dito, lalago pa to eh. Tiyaga ko na. Kumbaga papalaguin ko pa siguro. Tapos yung ano, mga kamatis, transfer ko na. Plus yung sili. Yung sili hindi pa. Ang tataas na oh. Pero yung dito sa kabila, nabansot. Tingnan natin. Dito yan sa labas ng dorm. Hindi naman tayo sinabihan na bawal eh. Or alisin yan. Nawala nga yung tanglad dito. Di ko alam kung sinong kumuha eh. Kasi nasa plan ko, tinanong ko yung Indo eh. Nung nag, nung mahal na araw, kasi nag-ihaw-ihaw sila. Or nagluto-luto. Hindi naman daw rin na tinira. Nagtaka rin sila. So yan oh, wala. Dito yun eh. Yung sili natin dito, oh, ito. Nabansot kasi yung lin nung lindol. Ayan, nakikita nyo, namatay yung mga damo dito. Naipunan kasi ng tubig yung mga gilid. Ayan oh. Di ba mga lakas yung lindol?
Yung mga damo sa gilid. Anong bago pala yung lindol na anuhan ng tubig, naipunan yan. Pero yung gitna hindi naman eh. Hindi ko nga alam, after nung lindol, nangamat, nagkandamatay yung damo. Ito nga doon, oh, sa may mga kanal-kanal. Yan. Kaya yung sili natin, ito may patay oh. Ayan oh. Ito patay. Putik na yan, ang daming ano oh. Ang daming ano oh. Ang daming ano. Uy, huwag kayong mangagat. Ang dami ah. Saan kaya galing to? Kaya yung sili ko rito, bansot, nakadirect sa init. Bansot siya. Uy, wala. Tami ah, toto eh. Ah. <laughs> Yan, yan, yan. Yan yung Vietnam na yan eh. Gustong kumuha itong ano ko. Lagi niya pinagtitripan yung tanglad ko eh. Di pa nga tayo nakakuha eh. Kasi yung dito ko sana, yun ang purpose ko noon. Yung natira dyan, babaguhin ko yung lupa. Tataba din yun eh. Mas marami yun, kunti lang kinuha ko eh. Kunti lang yan. Wala na eh, tinira na eh. So, yun. Nakakatuwa pa naman yung isda dyan. Yung kulay blue na marami siyang kulay. May, pero mostly blue. Yung gusto ko eh, may mga puti. Halo-halo yung kulay niya. Iisa lang yun eh. Kaso wala na. Ano, anong titingnan natin dyan? Tuyo. <laughs> Tinanggal na yung tubig kasi namatay lahat. Yung isa na malaki, pinakamalaki, nakasurvive siya hanggang umaga eh. Kaso nung mga after ten minutes, tingnan namin ulit, patay na. Huling buhay na pala niya yun. No, tingnan nyo naman yung sili natin dito. Di ba mas malaki siya? Ano yun natin to? Nilagyan ko ng mga ano, yung mga balat ng pinagkainan nating orange. Tsaka yung damo na patay. Meron dito ano, tumutunog. Yung ano na itlog na binaon ko. Tumigas na yung lupa. Ano yung natin, baka tumaba pa. Tusukin natin yung lupa ba. Saka yung tumaba pa siya. Di pa na-decompose yung ano, yung nilagay ko na magiging pataba. Yan, tusok-tusukin muna natin para umano siya. Kaso yung kamatis ko siya, ano, Ayan ba? Parang ano, parang inuod. Di ba may mga sakit yan? Eh ito, natural lang to. Siyempre, dalawang puno lang yung kamatis eh. Pero yung sili, oh, survive na survive. Medyo nanilaw na yung dahon, kailangan na ilipat yan. Baka bukas siguro. Lipat natin yan. Ha? Kunin ko nga, baka ulan nga. Ayan. Abangan nyo yung ano natin ito. Yung <laughs> first kuha. Kasi matagal na to ah. So, yun. Yun na muna. Dumilim ah. Uulan yata. Gagabi na eh. Yun. Biglang dumilim. Bakit? Bakit dumilim? So, yun. Pag tinanggal tayo dito, tanggalin natin. Pero ito, mabait naman. Tingin ko mabait naman yung mga boss natin. Kagabi yung isa nandito eh. Dumaan. Sabi niya, binili ko ba daw? Sabi ko, hindi, kinuha ko lang dyan. Mataba eh. Inamoy pa nga niya. So, okay lang naman. Ewan ko lang yung iba. Pero tuloy natin hanggat, ano. Kasi doon sa Vietnam, merong nagtanim doon eh. Yung kaibigan kong isa. Tsaka dito naman eh. Dito lang sa gilid namin. Tingin ko naman, hindi. Nakikita na nila to eh. Hindi naman sinaway. Hindi naman ako sinabihan. Lalo malago na oh. Pero pagka ano, bigyan. Itong sili, kaya may sili ako dyan. Para sa lahat yan. Kasi ito dito, pang ano lang yan. Tawag dito. Para sa Pinoy lang yan. Para sa amin lang yan. Pero yun dyan, kaya may tinanim ako. Bubuhayin ko yung dalawa. Para sa lahat. Yun. Abangan nyo yung mga gagawin ko sa sili kasi napakadami niyan eh. Kung ano ang gagawin ko dyan sa iba. Transfer ko pa yan kasi nanilaw na. So, yun lang. Peace. Bye-bye.